Hello, ayan mga kaibigan, tatanggalin natin yung oil change sa ating motor na Honda Click na one two five. May video na ako dati pero papakita ko ulit sa inyo kasi may mga nagtatanong pa rin. So, i-off lang natin yung ating motor. Tapos, ilong press mo lang siya dito. Okay, walang cut yan ha. Bilang lang tayo siguro one to fifteen o kaya kung ano man gusto nyo. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Sabihin mo ng twenty. Basta naka-long press to. Tapos i-on mo lang yung ating power sa ating motor. Then, makikita nyo dito, ayun. Di ba? Nawala yung oil indicator ng ating Honda Click na one two five. Ngayon, kung halimbawa na nagawa mo na siya, pwede mo na siyang mag-set kung kailan ulit siya lalabas. Long press mo lang siya dito. So, pag nag-blink na yan, hanapin mo lang yung set. Tapos, lalabas yan doon. Tapos dito. So, ito lang gagawin nyo, yung set na yan. Tapos yung may nakita nyo one five. So, ibig sabihin, one thousand five hundred tayo bago mag-change oil ulit. Okay? So, yan mga kaibigan, ganyan lang po mag-set at paano mag-alis ng oil indicator sa ating motor. Okay? So, kapag nakaset ulit ako ng one five, pindutin lang natin yan and go na tayo. So, yun lang mga kaibigan. Thank you.